Miles Ocampo, may pa-shoutout ulit kay Kiko Estrada. Maine at Miles lumabas na naman ang kakulitan sa segment na Peraphy. EB Girls na sina Ryzza, Carren, Miles, Tash at Maine, kinatuwaan ng mga netizens bilang mga Maine Boleche. Ngayong Biyernes nga, May 3, 2024, sa birthday celebration ni Dabarkads Wally sa Eat Bulaga, ay kinatuwaan ng mga manunood, at mga legit Dabarkads netizens, ang paglabas ng mga EB Girls bilang Maine Boleche. Na kaya naman pala, wala sa opening ang mga EB Girls, ay dahil may paganito ang Eat Bulaga para kay Dabarkads Wally. Dito nga, ay tila may barangay cinema sa studio, dahil may title pa nga itong, Nasaan si Maine Boleche, bilang pagkilala nga sa dami ng mga nagawang karakter ni Wally, mula pa noong naging Dabarkads siya noong taong 2000, isa na nga ay ang karakter niya, bilang Maine Boleche. Samantala, unang ang pinakilala dito si Carren, at si Ryzza bilang Maine Boleche. Na kung saan, ay makikita ang naging reaksyon ni Wally, nang makita ang dalawa, na nakakostume bilang Maine Boleche. Kahit nga sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay mababasa ang gulat sa paglabas pa lang ni Carren at Ryzza. Kabilang din nga dito si Miles, na ginaya pa nga ang palaging reaksyon ni Wally o Maine Boleche, sa sugod bahay, gaya nga nito. Kasama din dito si Tash, na talaga namang maraming napatawa dito si Tash, dahil kuhang-kuha nga nito si Maine Boleche, o kuhang-kuha nga nito, ang tiyan nito. Na matatandaang palagi ding niloloko kay Maine Boleche, na buntis ito. Kaya naman maraming natawa na lang nga dito, dahil marami din nga ang hindi nag-expect na gagawin ito ni Tash. Kasama din nga si Maine, na suot din ang unang Maine Boleche outfit ni Wally noon. Matatandaang, noong birthday celebration ni Maine sa Eat Bulaga, na ginanap noong March 2, 2024 nang unang mapanood si Maine Boleche sa barangay, na naunang ipinakilala bilang Maine Mendoza ng barangay, pero dahil nahahawig daw kay Ann Boleche na dating EB Babe, ay ito na nga ang itinawag sa kanya. Samantala, sinayaw din ng mga Maine Boleche ng studio ang Water, na tila sinadya nga dahil malapit at katunog ng pangalang Walter, na tunay na pangalan ni Wally. Nagbigay din nga dito ng mga birthday message ang mga Maine Boleches ng Eat Bulaga Studio kay Wally, nauna na nga dito si Tash, na ginaya pa nga ang pagtilaok ni Wally.
Sumunod naman si Carren, na ginaya naman ang paraan ng pagbibilang nito, sa sugod bahay. Sumunod din naman si Ryzza, Miles, at Maine. At dahil may birthday, ay hindi nga mawawala ang cake, na ipinadala nga gamit ang split screen, na pinauso nga ng Eat Bulaga. Samantala, muli namang may mga kinilig dito, matapos ngang may i-shoutout dito si Miles. Ito nga ay bago magsimula ang segment na Peraphy, kung saan ay ininterview muna nila Miles at Sir Ryan, ang guests player nila dito, na si Ren Escaño, na kasama din sa Lumuhod Ka sa Lupa, kung saan kasama din nga si Kiko Estrada. Kaya naman, ay makikita ang reaksyon ni Sir Ryan dito, nang ipasa na niya kay Miles ang pagbati sa kanilang bisita. Pero, habang nagpapasalamat nga si Ren sa mga nanunood at sumusuporta sa kanilang programa, ay may sinabi nga dito si Sir Ryan, na dahilan para makita ang reaksyon na ito ni Miles. Ito nga ay dahil si Miles daw ay palaging nakatutok dito. Sagot naman ni Miles dito, na si Miles Boleche daw ang talagang nanunood at palaging nakatutok dito, ito nga ay dahil siya ngayon ay si Maine Boleche. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Dito din nga, ay tinanong ni Sir Ryan kung ano ang role dito ni Ren, kaya naman, biglang ginawa ito ni Ren kay Miles, sabay sabing siya daw ang kakampi ni Kiko Estrada sa Lumuhod Ka sa Lupa. Na kung saan, ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Miles, matapos nga itong sabihin ni Ren sa kanya. Dagdag pa nga ni Ren, na siya daw ang laging katuwang ng role ni Kiko sa lahat ng bagay. Hanggang sa shinout-out na nga ito ni Miles sa Eat Bulaga.
Shout out!
Natanong pa nga si Miles dito kung nanunood siya ng Lumuhod Ka sa Lupa, kung saan ay sumagot nga ito ng oo. Nagkwento pa nga si Miles dito sa nangyari sa show, sabay biro nga nito na hindi na daw niya ikukwento, dahil nga daw baka malaman ni Ren. Samantala, sa pagsisimula nga ng segment na Peraphy, ay inimbitahan naman ni Ren dito, na patuloy lang na suportahan at tumutok sa Lumuhod Ka sa Lupa, kung saan bigla siyang tumingin kay Miles at sinabing, "Di ba Miles?" Kaya naman, ay makikita ang muling naging reaksyon dito ni Miles. Sabay shoutout naman ni Bossing at Miles sa mga Team Kimi at mga Team Mickey. Kaya naman, ay marami na naman ang mga kinilig dito.
Matatandaang, hindi naman ito ang unang beses na shinout out ito ni Miles. Dahil noong April 18, ay ginawa din ito ni Miles. Nagsimula nga iyan, matapos niyang kantahin ang paborito nga nitong kanta na A Benny Day, o Side to Side, na kinanta nga ni Miles bilang energetic version, at as a sweet girl version, hanggang sa bigla nga itong naubo, kaya naman natigilan na siya at natawa na lang dahil sa nangyari. Pero bigla nga itong may shinout out, na ikinagulat naman ng mga Dabarkads, lalong-lalo na nga si Allan K. Tanong pa nga ni Allan K, na sinong sina-shoutout nito, na kung saan, ay hindi nga sinabi dito ni Miles kung sino, at sumagot nga lang ito, ng secret. Pero, sino nga kayang sina-shoutout dito ni Miles? Para sa mga legit Dabarkads dyan, ay marahil alam na ninyo, na ang kantang kinanta ni Miles dito bago siya naubo, na Side to Side, na kilala ng mga Dabarkads bilang A Benehol Day dahil kay Miles, na ito din ang kantang kinanta ni Miles noon, para kay Kiko Estrada, matapos itong mamiss daw ni Kiko. At noong April 10, 2024 din, kung saan ay hinanap pa nga nito si Kiko Estrada, dahil baka i-surprise na naman siya nito. Gaya ng ginawa nito sa kanya, noong April 8. Ganon din noong April 3, 2024, kung saan ay tinanong siya dito ni Maine, na baka may gusto nga itong i-shout out, kung saan ay shinout out nga dito ni Miles, ang mga Team Kimi at mga Team Mickey, na mga napag-usapan na din natin. Samantala, lumabas na naman nga ang kakulitan ni Maine at Miles sa segment pa rin na Peraphy. Matapos nga nilang gawin ito sa kamera, at tila hamunin nga ito, dahil kanina pa nga daw lumalapit sa kanila ang kamera, kaya naman biglang nagtanong dito si Bossing kung sino nga ang kaaway ng mga ito. Kung saan, ay makikita nga si Miles na tinuro ang kamera, hanggang sa makikita na rin nga ang naging reaksyon na ito ni Bossing, na tila ginaya na rin si Maine at Miles. Lumapit at tinalon pa nga ito ni Maine, habang inaawat siya ni Miles. Hanggang sa kahit si Miles nga ay ginawa na rin ito, at siya naman ang inawat ni Maine, ganun na rin si Bossing. Sabay sabing may bisita nga daw sila, na si Rhen Escaño nga. Kaya naman, ay mababasa ang ilang nakakatawang comments ng mga legit Dabarkads netizens, sa ginawang ito ni Maine at Miles. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?